Morning ng Sunday. So, maaga po akong maglalagay ng ito, ang dami kong balat ng saging. Kailangan ko ilagay sa aking tanglad at sa ibang halaman. So, ito yung aking fertilizer. So, gayatin ko muna yung mga balat bago ko ibaba yung mga ibang halaman ko doon. Pinuhin ko mas para mas madali ang absorb niya sa lupa, sa mga halaman. So, unahin ko yung aking sili paglagay ng aking fertilizer. So, ito lang aking fertilizer. Hindi na po ako bumibili ng fertilizer. Balat ng saging at saka sa mga gulay, yan ang aking fertilizer sa aking tanglad at saka ibang halaman. Yan, ang aking sili, oh. Yan, oh. Yan. Ayan, ang ibang hinog kinakain na ng mga ibon. Ayan, oh. Dami nilang bunga. Daming bunga ng aking sili. Ito sa, you know, sa iba ilalim, ito ay luya. Luya po yan. Ay, naputol. Bilis, bilis pala maputol yung ano, puno ng luya. Ayan, oh, na ano agad. Eh, itong sili talaga, kailangan din alagaan kasi mahilig kami sa sili, lalo pag magkilaw. Saka ang sili labuyo ay pamahal ng pamahal. Dati yung siling labuyo ay sampu lang ang balot. Ngayon, oh, lima ang piso ang balot. Ngayon, sampu na. Limang piraso lang yung laman. Yan, dalawang puno po ito. Yan, oh. Yan.
Ayan, mahinog na siya, oh. Kunin ko na yung hinog niya. Kasi kakainin ng ibon. Maunahan na naman ako sa ibon. Ang Maya mahilig kumain ito yung sili. Ayan, oh, mahinog ko yan. So, marami sana akong punla na ito sili. Kaso lang hindi po maano dahil yung manok kinalaykay niya dito sa baba. So ito na lang yung nabuhay. Yung malunggay ko nilagay, oh, wala nang dahon. Tangkay na lang. So ang bilis din mag-absorb sa lupa. Ito ay pinutulan ko na, humaba pa rin para magsanga siya. Ayan, oh. Marami rin siyang bunga na. Ayan, oh. Ito ay pahinog na, kunin ko na rin. Oh, nakakuha ako ng apat na hinog. Yan, tanglad na po. Ayan, kailangan alagaan ang tanglad. Kasi halos araw-araw ko ay kailangan ang tanglad. Nawala na yung dati kong nilagay. Kailan ba ako naglagay nito? Fertilizer. Wala pa yata isang buwan. So, nawala na yung nilagay ko ditong balat ng saging. So, ang bilis talaga niya mag-absorb ng mag maging lupa. Patingnan niyo ang tanglad ko ay kaya usog. Oh, madalas ko yung kinukuha kaya hindi talaga siya lumago ng lumago talaga.
Yan o. Green na green. Ayan. So, siyam din na paso na aking nalagyan sa tanglad. Ayan. Ubos na. Sunod naman yung iba. So, matalas talaga yung ano ng tanglad, oh. Mm. Kaya pag kailangan dahan-dahan din sa pag ano ng mga dahon, ang talas. So, thank you for watching everyone. Ako'y maglinis na naman dito sa aking mga kalat. God bless us!